Nandito na tayo sa fish feeding guys. So dito tayo dumayo ngayon sa fish feeding guys. Ayan. So may dalawang bangka dito. Sabay naman na natin sila guys. Unang dating natin, unang benta natin. Kaya wala pa tayong iba. Maghintay pa tayo guys. Mayroon ulit tayo dito ang kasamang bantay dagat.
Sana all.
Diyan! Masisipag natin bantay dagat dito sa area ng fish feeding guys.
Sana all.
Ayan. Ikaw pa! Bibigyan kita! Gusto mo, iyon ang ninety-nine percent, akin na one percent. <laughs>
Wow naman! Wow! Wow!
Uh-oh.
Ayan guys. Alas onse trenta na guys. Ayan na. Dalawang minuto para alas onse trenta guys. O, konti na dating dito sa ating area sa fish feeding guys. Ayan, pinunta natin yung galing doon. Galing tayo doon guys sa dulo. Wala, wala rin namimili guys. So, pagtsatsagaan muna natin dito guys. Hanggang mamaya baka Tayo makalibot ng sandbar guys. Ikot muna tayo dito guys. Guys, nandito tayo sa kabilang dulo na naman guys. Kabilang side ng building. So, ayan, papansin nyo guys, kung madalang may sakay dito ang guys, ang mga bangka. Ayan. Ito, sakay nito ay ilang piras din. Saka yun. Para sa, ayan, yung kulay orange, dalawang tao lang din naman. Ayun, nasa apat yata ito guys. Nasa tubig na. Yan, may apat din din guys. Naimikutan ko na kanina yun. Wala na. Wala nang dating ngayon guys natin dito sa fish feeding guys.
Huwag kayo iiyak.
Madalang dating ng guest dito sa fish feeding. Araw ng Sabado. Bar ngayon eh. twelve twelve forty-seven. Ayan. So, dalawang bangka na lang guys ang nandito. Isang galing patungan sa to. Galing kalayo. Sa Bantay Dagat guys. Ayan. Takbo na tayo ng sandbar guys.
A few moments later.
Guys, nandito na tayo sa sandbar guys. one thirty-eight na tayo dumating. May mga bangka pa dito. Ice cream po! Soft drink tubig! May mga bangka pa dito guys. Wala tayo nakita ng mga ice cream.
Oh my God! Wow!
Dito muna tayo. Ice cream po! Ice cream! Medyo makulimlim na ngayon guys. Ayan. Dito tayo. Wala mga tao pa guys. Ayan, alas dos medyo na guys. Ayan. So muli nagkakaroon ng guys na mga tao dito. Mga guys sa area ng Samar guys. Sandbar natin lubog. Ayan, yun kaya maraming bata ngayon guys. Yun yung sandbar natin. Pero sa ngayon ay lubog po siya ngayon. Ayan, nagkakaroon na yung hatid dito mga guys. Mga bangka.
Ah, ano ka na natin itong mga to guys. Ayan guys, alas singko na. Ay, ilang araw na guys, tubo. Iwan na natin ito sa sandbar guys, kahit may mga guest na tao dito sa sandbar. Pero itong mga guest na tayo, napagalaw ko na natin guys. Ayan, ayan. So, mag-impake na rin tayo ng gamit guys, para tayo makauwi na guys. Tara na, uwi na tayo guys. Thank you for watching. Uwi na tayo, bye bye.